Nandito tayo ngayon sa Cordillera Convention Hall para sa pag-umpisa ng Baguio Country Club Employees Sports Fest twenty twenty-four. Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa kaganapan ng mga empleyado ng B C C. Sa kabila ng malakas na ulan, sinalubong nila ang araw kalakip ang kanilang mga malalaking ngiti. Inumpisahan ang programa sa pagpapakilala ng mga grupo ng empleyado kung saan sila'y nagrupo base sa kanilang mga departamento. Maya't maya, sila'y nagkaroon ng parada na tinawag na Assembly of Colors. Di nagtagal, nagpakitang gilas ang mga empleyado at nakilahok sa Strong Nation Zumba Session. Sa layuning bigyan ng motibasyon ang mga empleyado, ang mga ganap sa umaga ay nagtampok ng mga sikat at masasayang larong Pilipino tulad ng sipa, Chinese garter, patintero, at Name the Tune.
We've been doing this for how many years already, and syempre, uh, yearly, we wanted to innovate, ganyan. And isa itong program na hindi, hindi pwedeng mawala. Okay, kasi syempre, uh, busy ang mga empleyado, ganyan. Ang daming members and guests na dumarating. Pero syempre, kailangan din ng, ng gantong time para ma-relax, mag- mag-bonding, magkakakilala yung mga ma- mga empleyado, makilala nila yung mga nasa iba't ibang departments. So this is really for everyone, a project of the management para panatilihin na healthy yung ating mga empleyado. Hindi lang sila trabaho ng trabaho, hindi lang nakafocus. Kasi syempre, pag work ka ng work, mapapabayaan mo na yung sarili mo, di ba? Ayaw ng management yon.
Pagkatapos, nagsama-sama ang mga empleyado para sa pinaka-inaabangang Bingo Bonanza.
Ah, so far, sobrang saya. Um, in fact, every year, nilulook forward siya ng mga empleyado namin. So kami, kaming mga heads din, um, sobrang nag enjoy kasi aside from busy schedule namin, um, we are given an opportunity para mag-enjoy din.
Sobrang saya. Sabi ko naman sa'yo, ku- ku- kanina bumabagyo, ngayon umaraw. Binigyan talaga kami ni God ng chance para sa ganitong event, para mag-enjoy naman kami, mag-break, tapos work, work, work ulit. Sobrang saya. Magugulat ka na may mga ganun palang talents yung mga ibang other department na ka-work mo, other divisions. Masaya.
Ito si Heleina Taeza para sa Herald Express Balita.